Good news sa Lakers fans dahil ang sentro ng Lakers na si Christian Koloko ay makakakuha na ng clearance sa N B A para makapaglaro sa darating na season. Pero bago yan mga tropa, dito muna tayo sa another player na nagpakitang gilas sa mga naging preseason game ng Lakers, walang iba kundi ang second round pick ng Lakers na si Dalton Knecht. Kung matatandaan nyo, laban sa Suns ay walong tres lang naman ang nagawa niya at hindi lang yan mga ordinaryong tres. Naipasok niya nga ang mga ito sa heavy mga situation, kaya nga tilatawag na siya ngayon na fearless. Historic din ang kanyang thirty-five points dahil first time na may makagawa ng ganto sa Lakers sa preseason since nineteen nineties made by a rookie. Rising star nga itong si Dalton ngayon na posibleng magwagi sa Rookie of the Year. Very pro na rin ang galawan nito at pang starting five. Marami nga din ang nagsasabing mga fans at analysts na dapat nga daw ay gawing itong starting five ni Coach J J Redick at palitan daw itong si D'Angelo Russell sa starting five ng Lakers. Mas maganda nga daw na gawing six man na lang itong si D'Angelo Russell para makatulong sa Lakers sa scoring ng second unit ng Lakers. Kung mangyayari nga ito mga tropa, ang magiging starting five ng Lakers ay si Austin Reaves ang magiging point guard, which is highly effective si A R last season. At si Dalton Knecht ang kanilang magiging shooting guard, Lebron James ang kanilang small forward, Anthony Davis sa power forward at Jaxson Hayes or Christian Koloko sa center position. Samantala, sa kabila ng kakulangan ng malalaking trade, ang Los Angeles Lakers ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang mapabuti ang kanilang roster. Kanina lang ay binigyan ng Lakers si Quincy Olivari ng isang two-way contract at pinakawalan sina Colin Castleton at Grayson Murphy. Isa rin sa mga bagong karagdagan na hindi pa nakalalaro ay itong si Christian Koloko, na nabigyan ng sa Los Angeles si Koloko ng isang two-way deal. Ngunit hinihintay pa ang kanyang medical clearance mula sa N B A. Sa ulat ni Shams Charania para sa E S P N ay malalaman na ni Koloko ang resulta ng N B A kung papayagan na siyang sumali at makapaglaro sa Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon. Kung inyo ngang matatandaan mga tropa, noong nakaraang season sa Toronto Raptors, nagkaroon si Koloko ng issue sa blood clot na naging sanhi ng kanyang pagkakatanggal sa kanilang roster. At sa huli ay iniwaived siya ng Toronto at naipabatid sa liga ang kanyang medical condition. Bagaman inaprubahan na siya ng kanyang mga doktor na makabalik sa court, kinakailangan pa niyang makakuha sa N B A's Fitness to Play panel ng opisyal na clearance bago siya makapaglaro para sa Lakers. Bagamat hindi inaasahang magkakaroon ng malaking papel si Koloko sa Los Angeles, mahalaga pa rin siya bilang isang big man na maaaring bigyan ng minuto, lalo na sa kasalukuyang kondisyon ni Christian Wood na nagpapagaling din dahil sa kanyang injury at sa arthroscopic surgery sa kanyang kaliwang tuhod. Dahil sa pagkawala ni Castleton, ang pagkakaroon ni Koloko sa bench ay may kabuluhan habang ang regular season ay malapit nang magsimula. Ang two-way contract ni Koloko ay nagbibigay daan sa kanya na mag-split ng oras sa pagitan ng Lakers at ng kanilang G League affiliate ang South Bay Lakers. Umaasa ang Lakers na makakakuha ng positibong balita mula sa liga tungkol kay Koloko sa lalong madaling panahon.